Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, eto na naman yung ating sender, ating babasahin. Ayan. Idol, may sasabihin ako sa'yo. Alam kong nakakahiya ito, pero kailangan ko na sabihin to kasi hindi na po ako nakakatulog. Dahil sa nararamdaman ko, dahil idol, may nangyari sa amin ng ex ko, aray, ayan. Idol, nalasing kasi ako, nag-uusap lang naman talaga ang gusto ko, pero biglang dinala niya ako sa Sogo. Natawa ko dun ah. Nawala na akong kontrol sa sarili ko, pero kinabukasan idol, umuwi ako. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko kasi natatakot ako na baka malaman ng asawa ko. Sana matulungan mo ako. Gulong-gulo ako sobra kasi parang hati na naman ang puso ko na parang bumalik ang pagmamahal ko sa ex ko simula nang nag-aanuhan kaming dalawa. Please, ano ba dapat ang gawin, idol? Susundin ko ang advice mo. Ayan, ang ating sender, napakahaba. Ayan. Ng kanyang, ayan, pinapa-advise. Siyempre mga kasawi, yun na. In short, merong nangyari sa kanila ng kanyang ex. So, nag-inuman sila, nagkayayaan hanggang sa humantong na dinala daw siya ng ex niya sa Sogo. So, may nangyari sa kanila. Wow, nagka-introduce pa tayo ng Sogo ngayon ah. Nagka-endorsement. So, yan mga kasawi. Tapos, after nilang mangyari, bumalik siya sa bahay niya. Ayaw niyang malaman ng kanyang asawa na may nangyari sa kanila ng ex niya. Pero ang pinoproblema niya ngayon ay nagkaroon or hati na yung kanyang pagmamahal sa asawa niya at doon sa ex niya. So, ano ba ang dapat niyang gawin? Kasi naguguluhan na siya, hindi niya alam. So, syempre, magbibigay ako ng advice dito sa ating sender. Bilang babae, mga kasawi, ito yung pakinggan mo na mabuti. Kung talagang nahati na yung iyong nararamdaman doon sa iyong asawa or ex mo, mas magandang eto lang. Kung talagang pakiramdam mo na mas mahal mo yung ex mo, ay talagang sabihin mo ng totoo doon sa asawa mo na talagang merong nangyari. Kung talagang gusto mo ha na makawala dyan sa nararamdaman mo. So, alam ko napakahirap na magtapat ng katotohanan doon sa asawa mo. Pero ano ba ang gusto mo? Yung bang mabigat yung pakiramdam mo araw-araw, yung hindi ka nakakatulog, tapos yung asawa mo ay nakakaramdam sa'yo ng pag-iiba na din dahil syempre sa pakikitungo mo sa kanya. Kasi ibang bagay yun mga kasawi. Kasi syempre kapag kayong asawa mo mas malaman niya sa iba, mas lalong gulo yan. Mas maganda na sabihin mo yung katotohanan sa kanya na, Han, pasensya ka na, merong nangyari sa amin. Hindi ko inaasahan na ganito, pero Ayoko na mangyari pa na ganito lang yun na parang nahati na yung pagmamahal ko. So, depende yun sa sagot ng isang lalaki. Pero kung tanggap naman ng asawa mo na talagang may nangyari sa'yo ng ex mo at ipapangako mo sa kanya na hindi mo na yung gagawin yung iyong ginawa. So, ibig sabihin, mas maganda yun. Pero, bibihira yung mga ganitong lalaki na tinatanggap nila na merong naiiputan na sila tapos tatanggapin pa nila, 'di ba? Ang iba naman talaga ay, nako, bugbog, tatakot-takot ang gagawin sa inyo. So, depende yun sa iyo. Bakit naman kasi sa dami-daming, ayan, pwede mo namang makipag-inuman sa asawa mo, bakit ka kasi pumayag, nagsermon, no, na pumayag na magsogo kayo ng iyong ex at pumayag ka na makipag-inuman? Siyempre, kapag may alak, sabi nga nila ay merong balak. So, ibig sabihin, ginusto mo din. Kasi kung wala kang balak talaga, bakit ka makipag-inuman sa kanya? Tapos dapat, nung pumunta kayo sa Sogo, dapat mararamdaman mo yun. Kasi syempre, dahil kapag kalasing din naman babae, mararamdaman din naman nila na medyo may iba na yung ginagawa ng lalaki sa kanila. So, ibig sabihin, ginusto mo na merong nangyari sa inyo. So, yun lang yung aking advice sa'yo. Kailangan sabihin mo sa asawa mo ng mas maaga para at least malaman niya yung katotohanan. So, depende na lang sa'yo yun kung paano mo i-handle, kung paano mo sasabihin sa kanya. Mas maganda na sabihin mo sa kanya na mas maaga pa habang hindi pa nagiging buo yung desisyon sa utak mo na baka mamaya mas lalong malalason yung utak mo kapag ka once na ikaw ay naguyo na naman ng ex mo kasi maling-mali dahil may asawa ka na talaga. So, yun lang yun. Okay lang sana kung boyfriend mo lang. So, kumbaga sa atin, hindi pa ganun kahanas ang problema mo. So, yun lang mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin.